Totoo bang hindi niyo pinayagang maka-attend ng Christmas party yung mga anak niyo?
Pero naawa din po ako sa mga anak ko kasi
Mm. Meron din nakarating sa akin. Totoo bang hindi pa na hindi pa nabibinyagan yung panganay niyo? Magandang hapon po. Kayo ba si Ana, Annabel po pangalan niyo? Annabel?
Opo.
Pwede ba tumuloy?
Oh, sige po, sir.
Eh, pwede mo po?
Sige po.
Eh, kasi may nakarating sa akin na totoo bang hindi niyo pinayagang maka-attend ng Christmas party yung mga anak niyo?
Opo.
Bak bakit naman ho?
Gawa po ng ano, kapos din po kami kasi sa ano, mga budget, ganun po.
Eh, magkano bang kailangan ambagan ng kad ilan ho ba pala sila, anak niyo?
Tatlo po.
Magkano bang ambagan nila pag sa Christmas party?
Ano po, two hundred eight po ang isa.
May kamahalan talaga, ano?
Opo. Eh, kung papasalihin ko po, pambibili na lang po namin ng pagkain.
Araw-araw.
Opo. Pero naawa din po ako sa mga anak ko kasi
Eh, mm, kasi kailangan din talaga nila maranasan yung gano'n. Eh, madalas ho ba gano'n? Tao, halos taon-taon hindi niyo talaga napapasali?
halos po simula po sila pumasok, di po sila sumasali.
Ano bang trabaho ni mister mo kung
Construction po.
sa ngayon nasa trabaho siya?
Opo.
Kayo, anong pinagkakaabalahan niyo ngayon?
Wala po. Kung may magpalaba po, maglalabada po ako.
Naglalaban, labada ka muna pag kung meron.
Opo, para din po may pambili po ng...
Kahit papaano may pang-suporta si mister na araw-araw bang tra- ano niya ngayon, trabaho o pag kung meron ding ano lang?
Opo. Pag meron lang din po na magtawag, din po, extra din po siya.
Ilang taon na ba yung panganay niyo? Kasi meron din nakarating sa akin, totoo bang hindi pa na hindi pa nabibinyagan yung panganay niyo?
Hindi pa po.
Ilang taon na ba siya?
Magto-twelve po ngayong March ten.
Grabe, dose, twelve years old na, hindi pa nabibinyagan.
Hindi pa po.
Ano, wala ba kayong planong magpabinyagan yun? Kahit ngayong Pasko man lang sana.
Eh, yun po nga po yung binabalak namin. Kaso po, siyempre po, yung pera po. Wala din po kasi kaming kahalaga ng perang kalaki. Ganun po. Siyempre po, mapapakain ka pa po sa mga ninang-ninong niyan.
Mm.
Kaya po, pag, siguro po pag may pera na lang po na sapat, mapapabinyagan po.
Magkano na ba pabinyag ngayon pala? Ano bang gagastusin sa simbahan? Magkano inaabot sa...
Hindi ko po alam ngayon kasi po yung pangalawa tsaka bunso ko po, napabinyagan din po yun.
Ay, oo nga pala. Buti na pabinyagan naman yung dalawa. Ano, ilang taon sila nabinyagan?
Six po. Pero, oh, oh.
Six na, maano na rin. Malaki na rin.
Opo.
Buti na pabinyagan nyo kahit papaano yung ano, yung dalawa. Napag-ipunan nyo.
Ano po, kapitbahay lang din po namin ang nakapagpabinyag sa kanya. Sa kanila po.
Grabe. So yung panganay ngayon wala pa rin.
Opo.
Pwede bang maikot yung... Ito yung bahay nila oh.
Sige po.
Pagpasok mo, ito, sala nila.
Sige po.
Hmm. Tinan mo naman, tinan mo yung ano. Di ba, di ba ito pinapasok ng ano, ng pag umuulan? Nakaawang na yung ano, yero.
Umaanggi rin po yan pagka umuulan.
Ayan.
Eh, eh, kusina po namin ito.
Dito, ano, kusina nyo na. Ito yung kusina nyo.
Opo.
Hmm. Wala kang ilaw dito.
Ito lang po yung ilaw namin.
Ito kayo nagluluto, saka yung ano.
Opo.
Yung lutuan nyo.
Ito po. Pero po mag-uuling po kami kasi wala na pong gas eh.
Ito yung ano. Wala nang gas. Tapos yung kwarto. Saan yung...
Nandun po yung kwarto po.
Sige, tingnan natin.
Ito po. Makalat nga lang po.
Hindi, okay lang yan. Okay lang. So dito kayo lahat na tutulog.
Opo, dito po yung, oh, hindi po, dito po yung mga bata, tapos dyan po kami.
Tatlo, ta lima kayo lahat, di ba? Kaya lang, tapos kayong dalawa. Kasi medyo masikip na pag kayong lahat.
Hindi po kasi eh. Opo.
Ito yung kwarto nila. Makita ba? O madilim? Yan yung kwarto nila. Kayo lang nakatira dito.
Opo.
Eh, buti nga, may ano pa kayo, may tubig kuryente.
Nakikikabit lang po kami sa kapitbahay ng ilaw. Tsaka yung tubig po, nakikiibig, nakikiigib lang din po kami.
Nakikibit kayo ng ilaw. Hindi naman yung jumper na tinatawag.
Hindi po. Submeter po.
Ah, submeter din.
Andun po yung submeter namin sa dito po.
Magkano ang buwan-buwan nyo nun?
Ano po, nakaraang buwan po ang binayaran po namin, seven sixty po.
Ang laki. Ang laki din.
Tapos po yung sa tubig, kung araw-araw po mag-iigib, ninety-three po ang isa.
So, ayan.
Tapos,
Ay, ay yung ano nyo, saan kayo nagsi-C R?
dun po.
Ah, sa labas na. Ito.
Opo.
Ah, ayun. Ayun. Hindi, okay na, okay na.
Dun.
Eh, kaya rin ako napasugo dito kasi gusto ko rin mag-abot ng kaunti lang, pero talagang pamasko lang to sa mga bata ang halagang itong dala ko.
Ay, okay na po yan.
Wala, eh, malit. Ay, pag lumaki yung channel ko, babalikan kita. Eh, pero kung baka may gusto kong sabihin sa mga makakapanood nito o nanonood sa atin ngayon, anong gusto?
Sa mga nakaka, sa mga nakakapanood po ng vlog na ito, gusto ko lang din po na makahingi ng kahit konting tulong. Lalo po, lalo po yung panganay ko hindi pa po nabibinyagan.
Kahit sa, yun, kahit pam, pambinyag man lang ngayong Pasko.
Opo.
Malaking tulong na po yun sa akin.
Kasi, eh, ma, ano mo nakita, di ba siya nabubuli sa school? Ganyan, hindi, oh, hindi naman alam nung, hindi naman alam nung mga, mga bata o bagay.
Hindi naman po, siguro kasi alam ng mga kaklase niya, opo.
Pero ilang taon na ulit yung pangalan niyo?
twelve po.
twelve na, hindi pa nabibinyagan.
Opo.
Grabe.
Wala din po talaga kasi kami kakayahan kasi po 'pag may pera din po minsan, binibili ko rin po ng gamot ko.
Siyempre, ay may, ano pong, ano nyo?
May asthma po kasi ako, eh, hika.
Hika.
Opo.
Eh, nagne-nebulizer kayo nun.
Opo, andito po yung nebulizer ko nakasaksak nga din po.
Ayun, meron siya.
Eto po, oh.
Tingnan mo yung T V nila, oh. Oh, naka ano, oh. Gumagana pa ba tong T V nyo?
Opo, pahiram lang din po ng kapitbahay namin 'yan.
Ayan, oh. Kita nyo, nakatape na lang yung ano nyo. Hmm.
Hmm, nalag nalalaglag nga din po yung ano niyan.
Ito nga, tingnan mo yung mga... Kailan pa huling na-repair tong ano nyo? Yung...
Simula po nung tumira po ako at nag nagkaasawa po ako, inasawa ko po yung may-ari.
Nangupahan kayo dito?
Hindi po.
Ah, kaninong bahay ito?
Sa lolo niya po 'yan.
Hmm, pa parang pamana na rin.
Opo.
Yung asa na, sa asawa mo.
Opo, hindi pa po napapalitan 'yan kahit ano.
Tingnan mo, pag, siguro pag ginanong ko to, mababalik na to sobrang katagal ng ano. Tingnan mo yung mga kahoy, oh. Oh. Pakita natin yung mga...
Halos po wala po kaming binili diyan, lahat po 'yan mga bigay-bigay po.
Hmm. Sobrang tagal, oh. Tingnan mo tong ano. So, ano pong gusto mong sabihin sa kanila? May darating na Pasko, hiling mo na mabinyagan man lang. Uh, gusto, may gusto.
Yun nga po, sana po may tumulong po na iregalo na lang po sana ko yung pampabinyag niya. Hindi naman po na ano na sabihin na malaki ibigay, yung kaya niyo lang po, bukal po sa kalooban niyo, na mapabinyagan po yung panganay ko.
Kasi ilang taon na po ulit?
Magtu-twelve po ngayong ano, March.
Next year, magto-twelve na siya, hindi pa rin nabibinyagan.
Opo.
Ayan, baka may mga makapanood sa atin na may magandang puso. Saka twelve, magto-twelve na, wala pa, hindi pa rin nabibinyagan.
Opo, magtu-twelve po siya ngayong March ten po.
Kahit, kahit yun lang daw po ang ano, hiling niya ngayong Pasko. Baka pwede nating mapag-ambag-ambagan ulit. Gaya nung nakaraan nung kay Robert. Maraming salamat pala doon nung nakaraan. Pero sana mas ano yun po natin sa kanya kasi magto-twelve na po yung anak niya. Panganay pa naman yun, hindi pa nabibinyagan. So ngayon, meron ako, siyempre di naman ako pwedeng iwanan, di kita pwedeng iwanan ng utang kasi napa-soft drinks kami dyan, oh. Ikaw na lang magbayad doon.
<chuckles> Wala din po.
<laughs> Hindi, joke lang. So kahit papaano meron din naman akong iabot sa'yo ngayon. Ito, halagang limandaan lang, ha? Kasi wala pa talaga akong sinasahod sa sa ating channel.
Salamat.
Kaya mo pag luma- lumaki-laki yung channel ko, babalikan ko rin kayo.
Yan po yung salamat po, malaking tulong na po ito, maipabibili ko na po ito ng bigas.
Kaya sana kahit papaano makatulong yan kahit ngayong araw man lang, eh makaluwag-luwag.
Yan po yung anak kong bunso.
Hmm, andito pala yung bunso niya. Galing yata sa galaan. Nahiya, nahiya.
Galing po siya sa galaan.
Oh, nahiya, oh. Si Papa mo nasa trabaho pa daw. Ah, yan lang muna ang ano ko sa inyo. Pare, pamasko.
Laki na po ito.
Limandaan lang, ha?
May mapagbibili na po kami ng makakain nila.
So, kaya mo pag may nag pag nag-ambag-ambagan ulit sa atin na makapanood ng ating video, eh, babalik ako pa sa inyo. Ha? Maraming salamat, ah, ma'am, ano, Ate Annabel.
Sige po. Salamat din po.